Maaga pa lang pinuntahan na ako ng mga bata sa bahay. Niyaya nila akong maligo sa sinasabi nilang busay. Kaya ito agad naman akong sumama. Ilang araw na kasi nila ako niyayaya kasi ang ganda daw maligo doon, ang lamig ng tubig. Kaya ito ang batang si Bonbon ang taga-bitbit ng gamit namin. At siya niya naman taga-bitbit ng galon at timba namin. Siyempre si Pocho ko lang dala, may sakit kasi. Kaya ito, lumalakad na kami papuntang busay. Tinanong ko sila kung saan kami dadaan. Ang sagot nila, dadaan daw kami sa gubat. Kung nakita nyo may dala kaming galon, lagyan namin yan ng malinis na tubig na inumin. Kung hindi nyo pala itatanong, napakalayo ng kinukunan ng tubig namin dito. Na sana matulungan kami dito sa plano namin paggagawa ng tangke. Shoutout pala kay Kagawad Bip Bip Pisuna dahil siya pala ang una-unang magbigay ng sponsor sa amin. So kung nakikita nyo mga busing, hindi nadaanan namin. Kayo nang tumingin at kayo nang magsasabi kung gaano kahirap dito sa amin ang tubig. Ito pala ang busay na sinasabi nila, magkakaroon lang ng tubig pag tag-ulan. Pero pag walang ulan, wala din tubig. So bago ka makarating sa paliguan mo, basang-basa ka na sa pawis. Nakakaligo ka na nga, pagbalik mo, pawisan ka pa rin pagdating mo ng bahay. Patuloy pa rin kaming lumalakad dito. Bago ka makarating sa papuntahan mo, pagod na pagod ka na. Napakahirap talaga ng sitwasyon pag malayo ka sa tubig. Siya nga pala mga busing, pag hindi ako niyayaya ng mga bata, hindi rin ako makaligo. Kasi takot ako mag-isa. Maglakad papunta sa pinapaliguan nila. Daanan pa lang kasi nakakatakot na. Pero ang mga batang ito, kahit sila lang, hindi sila natatakot. Kaya ako, pag gusto ko maligo, pababa muna ako doon sa amin. At doon ako maliligo sa bahay. Siya nga pala mga busing, doon na rin ako kumukuha ng tubig na inumin namin. Kasi dito sa bundok, pag wala ka ng kalabaw, mahirap talaga ang tubig dito. Kasi nasubukan ko kumuha ng isang container. Mukha akong himatayin sa pagod. Napakabigat na, sobrang layo pa. Mahaba na yung kwentuhan natin. Hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakarating. Kasi nga malayo. Pero ang sabi nila, ito daw yung pinakamalapit na pinagkukunan ng mainumin na tubig. Kaya samahan nyo lang kami hanggang dulo para makita natin kung gaano kaganda ang sinasabi nilang busay. Napapagod na pala ako dito mga busing. Pero yung mga bata, baliwala lang sa kanila ang layo. Kanina pa kami naglalakad, puro damuhan yung daanan. Ang daming lamok pang sumusunod sa amin. At ito pala mga busing, dumaan pa kami sa gitna ng kamaisan. Hindi naman kami dito mapagalitan kasi may daanan yung gitna. Yung mga lagyan ng mga busing. Kamaisan. Siutan. Makapaligo lang. Tobe. Iubos niyo, wow? Adventure pala mga busing dito bago ka makaligo. Dumaan ka pa sa ilalim ng kawayan, dadaan ka pa sa bangil. Makaligo lang at makakuha ng inumin na tubig.
Gago mabalan. Sabi ko, tuktakon yung.
Na-prank yata ako ng mga bata. Ito yung sinasabi nilang busay sa akin. Maliit lang pala na tuburan. At meron pala kami naabutan nitong magandang babaeng naliligo at naglalaba. Shout out sa iyo, ma'am. Thank you.